Hello, good morning, good afternoon, good evening, kung saan man kayo naroroon. For today's video, tuturo ko kung paano ba gamitin ang Play Store sa PC or laptop or paano ba i-install. Okay? So, open lang natin yung browser natin. Kahit anong browser, pwede po yan. And then, type lang natin itong BlueStack. Alright? Ang unang lalabas, yun lang pipiliin natin, itong BlueStack. Okay, so makikita natin dito may download button agad. Okay? Pag high-end PC ka, pwede mong i-rekta download. Pero kung sa kagaya ko na low-end PC, click lang natin tong see all version. Alright, so see all version ulit. Okay, makikita natin dito na may BlueStacks 5 at saka BlueStacks 4. So kahit ano dyan pwede. And then may makikita natin dito na 32-bit at saka 64-bit. So i-download mo lang kung anong bit yung PC or laptop mo. Eh, paano naman natin malalaman kung anong bit? Alright, so ganito po yan. Punta po tayo sa search bar. Type lang natin tong run, open. Okay, type lang natin tong dxdiag. Enter. Wait lang natin mag-open. Alright, so makikita natin dito sa may system tab and then sa may operating system, Windows 11 Pro 64-bit. Okay. So dito po natin makikita kung ilang bit yung gamit natin sa PC or laptop. Since alam na natin, exit lang natin to. Piliin na natin tong 64-bit. Pagka-click niyo lang, mag-automatic download na yan. So once downloaded, open nyo and then install nyo. Sa akin, I already installed this. So i-open lang natin yung BlueStacks 5. Kahit ano naman dito, kahit ano naman. Pwedeng BlueStacks 4, kahit ano dyan. So open lang natin tong BlueStacks 4. Wait ulit natin. Alright, so once na-open na siya, piliin natin tong System Apps.
Okay. So, yun. Pagka-click mo ng System Apps, meron dapat tong Play Store. Okay? Pagka-click mo ng Play Store, mag-pop up na, magsa-sign in ka dito. Since naka-sign in na ako, meron na akong account. Ang gagawin ko lang ay search ng mga laro, mga apps, kung ano dyan na pwede nyong i-install. Pwedeng pwede dito. Kagaya ng mga ito, mga laro, mga ganito. Yan. Mga games. Iba't ibang game andito rin. Okay, mga apps andito rin. Alright. So no worries, ang BlueStacks po na ito ay safe po siyang gamitin. Matagal na po siyang ginagamit ng iba't ibang community. So, yun lang po. Ganun lang po kadali. At salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe. Bye-bye!